O sige na, sige. Narito ho kayo upang panoorin ang isang paglilitis. Dahil ay ang krimen ng isang pulubing huling-huli namin. Si Mang Serapio Pisak at Surutin. Dalhin dito ang nasasakdal!
Dalhin dito ang nasasakdal!
Dalhin dito agad! Magandang gabi, Ginoo.
Magandang gabi rin.
Silensyo! Huwag kang magsasalita habang kami nagsasalita.
Bastos ang nagsasalita habang may nagsasalita pa!
Patawarin mo ninyo siya. Talagang ganyan ang ho ang walang kapangyarihan tulad niya. Mangmang! At yan nga ang suliraning may kapangyarihan tulad namin.
Tumigil ka na matuwid!
Ba't ka ba kasi galaw ng galaw?
Gusto ko lang malaman kung ano ang krimen ko.
Hindi mo ba alam?
Hindi ho.
Ah, problema mo na yon. Pag-aaruga ng bata ang krimen niya.
Pag-aruga! Pag-aruga! Pag-aruga ng bata!
At ang pag-aaruga ng bata ay panunuksong gumasta sa makatuwid, nawawala ng pera ang federasyon. Nahuli siya ng tatlong kasapi nitong federasyon. Narinig pang nagsasalita sa anak niya at alam pa ang pangalan ng anak niya. Sol, formalidad lamang itong paglilitis.
Pumalit na rin ho ang hatol ko!
Ang parusa niya ay nais panoorin itong mga pulubi. Siya'y bubulagin! Ginoong Serapio, mabuti ba ang tulog mo?
Oho.
Nakakain ka na ba?
Oho.
Magaling! Handang-handa ka na sa paglilitis mo. Ilang araw mo nang suot yung kamisindentro mo?
Ikaw ba'y naghilamos na?
Naligo?
Nagpunas man lang?
Na-spray mo na ba siya?
Ituloy ang paglilitis. Sa siyam na taon sa federasyong ito bilang hukom, wala pa akong nakikilala kasing daldal nitong dalawa. Ituloy ang paglilitis.
Bueno, Ginoong Serapio, sabihin mo sa amin.
Tumindi ka na matuwid!
Sabihin mo sa amin ang pangalan mo!
Pangalan!
Serapio ho.
Serapio!
Serapio?
Serapio?
Ho!
Serapio?
Serapio?
Ano ho?
Serapio ano?
Serapio ho.
Serapio, Serapio?
Ah, hindi ho. Serapio lang.
Ah, Serapio lang.
Okupasyon!
Okupasyon?
Wala. Wala ho.
Ano? Wala kang okupasyon?
Wala ho.
Hindi ba isa kang pulubi?
Oho.
Okupasyon mo yon! Klasifikasyon!
Klasifikasyon?
Klasifikasyon?
Klasifikasyon!
Ano ang klasifikasyon mo bilang isang pulubi nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Ikaw ba ay nagrerenta?
Ng sanggol o bata?
Upang akiting nga!
Ang luha ng madla?
Yan ang uri nagmamakaawa! O tumutugtog ka ba ng slendro, gitara, drum o kahit na banda o rondalya?
Kasama na may sayaw o kundi na may kanta maaliw at mabigyan ka ng kwarta?
Yan ang uring aliwan!
Maaari din namang ikaw ay nagkukunwari. Ikaw ay pinaglihi sa isang palaka.
O kung hindi naman ikaw isang palso, ngunit isang palso pasipikado. Pakunwaring bingi, bulag, pilay, pipi, madlay madaya man ikaw na mayayaman. Yan ang uring pakunwari. Walang guni-guni ang nasa huling uri.
Mga tunay na pipi, bulag, pilay, bingi.
Walang guni-guni!
Wala ring salapi. Talagang ganyan ang buhay na nasa huling uri.
Ang uring karaniwan.
Alin ka sa apat? Nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Ang huli ho.
Ginoong hukom, anong gagawin namin ngayon?
Patibayin niyo ang krimen niya.
Patibayin ang krimen niya! Patibayin ang krimen niya!
Bueno, Ginoong Serapio, may asawa ka na ba?
Isang kabiyak? Isang babae bumahagi sa puso mo? Babae kinasal sa harap ng altar, sa opisina ng Gatpuno o iba pang lugar?
Ginoong Serapio, sagutin mo ang tanong.
Napakasimple.
May asawa ka ba?
Wala ho.
Ginoong Serapio, di ka dapat mahiya.
Sabihin mo ang totoo.
May asawa ka ba?
Wala ho.
Ibahin ko ang tanong. May asawa ka na ba noon?
Asawa na ngayon nagsasaya sa bahay ng Diyos o sa bahay ng iba?
O ano, malinaw na malinaw ang mga tanong ngayon. May asawa ka na ba noon? Ginoong Serapio, nakapagtatakay ang katahimikan mo.
May asawa ka ba noon?
Oo.
Ayan.
Ngunit siya ay patay na!
Ah, wala. Basta't inamin mo may asawa ka na nga.
Magaling! Napakabilis ng ating mga paglilitis sapagkat ang ating mga tagapagtanong ay matatalino at magagaling.
Magaling, magaling, magaling! Ginoong Serapio, nagkaroon ka ba ng anak?
Buhat sa kasal na yaon?
Buhat sa inyong pagsasama?
Buhat sa inyong pag-aasawa?
Ginoong Serapio, tahimik ka na naman.
Wala kang sinasabi!
Wala kang imik!
Pasisiling
pasisiling ang aming pananabik. Nagkaroon ka ba ng anak? Payat na payat, tuyong-tuyo, wala nang alinlangan, wala nang katas.
Nagkaroon ka ba ng anak?
Ba't niyo ba ay tinatanong yan?
Aba, pilosopo!
Ano ba ang krimen ko?
Ginoong Serapio!
Patawarin ho ninyo ako, ngunit
Wala ka bang utak, isip, katiting na katalinuhan? Tandaan mo kung sino ka.
Isang pulube!
Hamak!
Kulisap!
Sagutin mo ang tanong. Nagkaroon ka na ba ng anak?
Oho!
Ayos!
Ba't di mo ka agad inamin na may anak ka nga?
Ano ho ba ang krimen ko?
Umupo ka! Malalaman mo rin!
Yun din ang pangalan ng namatay niyang inang si Sol Consuelo.
Namatay ang kanyang ina nung siya ay ipinanganak. Ang aming unang anak at namatay pa ang ina. Isang dalagang tahimik na may ngiting nagbumungkahi ng simoy at tubig ng batis. Ang pagpanaw niya ay pagsapit ng kalungkutan. Dalawang hiyaw ang tumaginting sa aming silid sa gabing yaon. Ang hiyaw na hapi sa pagkamatay ni Sol at ang hiyaw na takot na isilang na Sol. Na naging larawan ng kanyang inang maputi, maitim ang mga mata, madalas ay nakangiti lundag ng lundag kapag inuwian mo ng candy matamis at laruan. Sanay nakita niya siya at ang kanyang halakhak. Ang kanyang halakhak! Sol! Sol!
Ano, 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 ano? Ano yung sinasabi mo?
Wala. Wala ho.
Huwag kang umarte-arte pa.
Basta't inamin mong may anak ka.
Dadrama-drama ka pa riyan.
Nais pang talunin ng radyo.
Ano? Tapos na ang paglilitis?
Oho, inamin niya na nga na anak niya yung Sol na yon.
Ito ho ang instrumentong ginagamit namin sa pagpaparusa sa mga kasapi. Kahanga nga itong federasyon, ubod ng karunungan at pag-uunawa, sapagkat sa katotohanan ay pagkakawanggawa ang mga parusa. Halimbawa, ang pagpipi o ang pagpilay kaya ipagpalagay natin bulag ang kriminal at nakikinabang sa pagkabulag niya. Hindi ba tataas din ang kita kung pilay rin siya? Bulag na, pilay pa. At hindi lang siya ang makikinabang, ang federasyon din. Sa pagkatataas ng kanyang abuloy sa federasyon, yan ang tinatawag kong maunawaing parusa. Ang nagpaparusa at pinarurusahan ay kapwa nakikinabang.
Ito ho ang ice pick. Ano, handa ka na ba?
Para sa ano?
Sa pagbulag!
Ha?
Sa pagbulag, madali lang iyan, sanay na itong gwardya.
Alam niya kung saan parte ang unang matang dapat rukin.
Pagbulag?
Huwag kang matakot!
Hindi ka matitetano.
Sterilize itong ice pick!
Dalhin niyo siya rito!
Ba't ninyo ako bubulagin?
Yan ang pamantayang parusa.
Para sa ano?
Para sa krimen mo!
Krimen?
Huwag ka masyadong gumalaw.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Nagsisinungaling kayo!
Huwag mo kami pagbibintangan! Hawakan niyo kamay niya! Hawakan mo!
Ang ulo niya! Hawakan mo ang ulo niya!
Ano ba ang krimen ko?
Ang ano?
Ang krimen ko? Ano ang krimen ko?
Relax lang, relax. O anong gusto mong malaman?
Ang krimen ko!
Ang krimen mo? Yun lang pala.
Di mo sinabi agad!
Sigaw ka pa ng sigaw dyan.
Ang krimen ni Mang Serapio.
Ang buhay ng tao'y lansangan ng hirap.
Ang mundo ay daigdig ng kirot at dahas.
Pagsasalay sakit ng ating pagkatao. Pag-aaruga ng bata ang krimen ni Mang Serapio. Krimen mo, Mang Serapio! Ayon pa sa aming aklat, bawal mag-aruga ng bata o asawa. Ang taunang kita ay nawawala ng pera. Ginagasta mo ang pera ng federasyon para sa isang bata.
Magpabulag ka na na makauwi tayo ng maaga!
Ngunit wala naman akong batang inaaruga!
Ano?
Wala akong batang inaaruga!
Ginoong Serapio, huwag ka na magsinungaling!
Hindi ako nagsisinungaling!
Huwag mong lokohin itong hukuman.
Wala akong niloloko!
Ang parusa sa pagbubulaan sa hukuman ay pagpipi!
Nagsasabi ako ng katotohanan!
Naamin mo lang na may anak ka nga.
Narinig kita! Narinig ka naming lahat!
At ito ay isang babae.
Ikaw mismo ang nagsabi!
Ang pangalan pa nito ay Sol.
Sinabi mo yan! Sinabi mo!
Di ba pinaaruga mo siya?
Patay na si Sol!
Ha?
Patay na siya? Si Sol? Patay na?
Tatlong taon na siyang patay! Nasagasaan ng jeep! Patay na siya! Patay!
Tunay na malungkot ang iyong kwento. Pinipiga mo aming puso.
Walang alinlangang mahusay ka nga sa sining ng pangbubola.
Patay na siya!
Magsalisay ka nga na higit pa sa kapanipaliwara riyan.
Totoo ang sinasabi ko!
Totoo ha? May tatlong saksi kami, Ginoo! Tatlong saksi na nanubok sa iyo araw-gabi!
Dalawang linggo silang nagbantay.
Mga saksi sila sa krimen mo!
Nagsisinungaling sila! Wala akong batang inaaruga!
Titignan natin.
Lalabas din ang totoo.
Kung sila ang nagsisinungaling, sila ang paparusahan. Ngunit kung ikaw ang nagsisinungaling, pumarito sa harapan tatlong saksi!
Kayo na naman?
Oho.
Kayo na lang palagi napapabulag para sa iba?
Talagang ganyan ho ang buhay.
Tagapagtanggol lang ho kami ng kalinisan nitong federasyon.
Mga tagapatnubay ng kabutihan nitong lipunan.
Kayo ba ang unang nakasaksi sa krimen niya?
Oo.
Pwes, ayon ho sa batas ng aming federasyon, kung mapapatunayan nila ang krimen ng nasasakdal, kanila ang lahat ng kasangkapan ni Ginoong Serapio at 10% ng
Kunwari na makita namin siya. Makita namin siya.
Takot sa waring makita siya.
Sinundan namin siya hanggang sa bahay niya. Nagsitago kami, narinig namin siya. Heto na Sol, kumain ka na, isuot mamaya ang damit mong pula.
Heto na, Sol! Kumain ka na't isuot mamaya ang damit mong pula.
Ginoong Serapio, pinagbibintangan kita na pag-aaruga ng bata. Bubulagin ka ngayon din!
Yan ba ang mga katibayan ninyo?
Oo, masaya na kami.
Kulang pa yan! Akala ninyo nahuli na ninyo ako? Ano? Akala ninyo? May isa ba sa inyo nakakita sa buhay kong anak? Wala!
May isa ba sa inyong nakikita sa buhay niyang anak?
Narinig naman namin siya nagsalita sa anak niya gabi-gabi. Sa buong linggong nanubo kami. At kaya namin alam na alam ang mga sinasabi niya ay sapagkat
Nagsisinungaling kayo! Nagsisinungaling kayo! Nagsisinungaling kayo!
Ginoong Serapio!
Sapagkat gabi-gabi sa isang takdang oras ay naririnig namin siyang paulit-ulit na nagsasabing, Heto na Sol, kumain ka na at isuot mamaya ang damit mong pula. At inuulit niya ito gabi-gabi.
Nagsisinungaling kayo! Nagsisinungaling kayo! Nagsisinungaling kayo!
Kung talagang buhay ang anak ko, dalhin niyo siya rito. Dudustahin niyo pa ang alaala niya. Kailangan niyo bang pakialaman ang buhay na may buhay?
Husto na yan, Ginoo!
Kung buhay ang anak ko, dalhin niyo siya rito at bulagin niyo ako. Kung talagang buhay ang anak ko, dalhin niyo siya rito. Dudustahin niyo pa ang alaala niya. Kailangan niyo bang pakialaman ang buhay na may buhay?
Husto na yan, Ginoo!
Kung buhay ang anak ko, dalhin niyo siya rito at bulagin niyo ako.
Nagpadala na kami ng kasapi nitong federasyon sa barong-barong mo upang kunin ang anak mo sa karaniwang oras ng pag-uwi mo. Nakabalik na sila! Nasaan sila?
O ano, nasaan ang bata?
Wala.
Anong wala? Hindi ba kayo pumunta sa bahay nila?
Hindi mo ba nahuli ang anak?
Wala po kami nakitang bata ron.
Kung nagsisinungaling ka,
Hindi ho. Wala po kami nakitang bata ron kundi isang baol. Ito ho ang baol.
Saan mo ito nakita?
Sa barong-barong niya.
sa barong-barong niya?
Oo, sa isang sulok.
Hindi ba ito nabubuksan?
Hindi ho nakakandado.
Nakakandado?
Huwag niyo yung pakialamin yung bawal. Akin yan, akin yan.
Ginoong Serapio, nakakandado pa itong baul mo.
Baliwala lang din sa inyo ang laman yan. Nakita ko lang yan sa basurahan.
Buksan ang baul!
Huwag niyo buksan ang baul na yan. Papatayin ko kayo.
Hawakan mo siya! Pigilan mo kami! Pigilan mo kami!
Isusumbong ko kayo sa pulis! Isusumbong ko kayo sa pulis! Ibubunyag ko kayo sa madla! Inaabuso niyo ang mga matatanda sa federasyong ito!
Walang makakatulong sa iyo, Ginoong Serapio, wala. Ni ang pulis, ang pahayagan, kahit sino man sa mundong ito, ang bawat hiyaw mo'y di maririnig, ang bawat kilos may mabibigo, walang papansin sa iyo. Dumaing ka pa at bukas makalawa, makikita ang iyong namagang katawan, itim na bulaklak ng Pasig. Tandaan niyo yan, may 40 pesos kayong dapat bayaran sa federasyon araw-araw. At ibibigay niyo ang perang yan sa amin. At kung hindi naman, kung kayo nakakakita, pipitisin namin ang iyong mga mata. At kung kayo naman ay nakakapagsalita, puputulin namin ang iyong mga dila. At kung kayo naman ay nakakalakad, dudurugin namin ang iyong mga buto. At kung hindi niyo pa rin susundin ang batas na ito, ang bawat daliri niyo isa-isa naming tatanggalin. Malungkot nga ang buhay sa federasyong ito. Ngunit kasapi na kayo nito hanggang kamatayan. Kamatayan lamang ang makapagliligtas sa iyo. Ipagpatuloy ang pagbubukas ng baol!
Mali ka? Ginagasta mo ang pera ng federasyon para rito?
Sol! Sol, anak! Sol, anak! Buwan! Ang bituin! Sol! Sol, anak! Anak! Sol, anak! Ang buwan!